O si Ahmad, si Abu Jamil. Ayan, tandaan niyo po yan ha. Abu Jamil. Okay? At pangalawa ay si Ustad Ibrahim Servito. Ibrahim Servito. Pangatlo at panghuli ay si Ustad Ibrahim Bey. Yan po ay mga nagtuturo kasama natin sa pagbibigay ng paliwanag sa pananampalatayang Islam. Hindi po kami namimilit. Kami po ay nagbibigay lamang ng paliwanag. Sa ganon ay maintindihan po natin kung ano nga ba ang Islam. So ngayon, nung nakilala niyo na kami, at kaunting ano lang po tayo, pakalaslas kumbaga. Para nang sa ganon ay makuha natin yung konting attention natin. Ano po, nung hindi naman na naghihintay tayo, na nakaano lang. So, simulan natin. Siguro, Kuya Bob, ano na natin? Oh, yun. May pala, ilang minuto pa yung tingnan natin? Check tayo. Sige, start. Humingi ako ng bilang, kung sino matigilan ito ay tatanungin natin ng tanong at bibigyan natin ng premyo. Yung premyo, malalaman natin. Okay? Simulan natin. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Stop! Sino na po? Okay ba? May tatanong tayo dyan. Ayan, si ate. Ayan. Ang pangalan ng isa sa mga kasama namin na ito. Anong pangalan? Anong pangalan nito? Tuloy natin. Huwag na tigil. Ayun. 6, 7, 8, and 9. Stop! Ayan. Stop. Ang tanong, ayan. Taga